Pinulong ng MMDA at DILG ang mga lokal na pamahalaan at market administrators sa Metro Manila kaugnay sa implementasyon ng Executive Order No. 39 o ang paglalagay ng price ceiling sa bigas. Sa Martes, September 5 na magsisimulang ipatupad ang price ceiling kung saan hanggang 41 pesos kada kilo ang dapat na presyo ng regular milled rice habang 45 pesos sa well-milled rice. Pinaalalahanan po mga lokal na pamahalaan na i-activate ang kanilang Local Price Coordinating Council at paigtingin ang monitoring sa mga presyuhan ng bigas sa lahat po ng palengke. Bago implementasyon, magkakaroon ng malawakang information dissemination ukol sa EO 39 para mabatid ng mga nagtitinda at mamimili.
Nakamandate kasi na ang DILG, through of course yung grupo natin dito, mga mayors, kapulisyahan, kami ay magpupuno ng gap na ito. Importante rito, tulungan ng lahat dahil of course ang intensyon ay para sa ating mga kababayan na magkaroon ng tuloy-tuloy presyo o tuloy-tuloy na supply ng bigas sa tamang presyo.